Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pa pala si Richinver Amtan. At ngayong araw ay tatalakayin natin ang kasaysayan ng LGBTQ sa iba't ibang bansa at sa iba't ibang panahon. Ngayon, uunahin natin tatalakayin ay ang bansang Greece o Ancient Greece, kung saan tatalakayin natin ang Archaic Period na nagsimula noong 500 to 800 BCE. At ito'y nangyari sa bansang Greece na matatagpuan natin sa Sparta, Thebes, Athens, at Lesbos. Dito, unang malinaw na lumitaw ang dokumentasyon ng same-sex relationship. Sa isla ng Lesbos ay may isang makatang babae na si Sappho na kilala sa kanyang tula kung saan ito ay patungkol sa kaniyang pagsisiyasat ng kanyang pag-ibig sa isang babae na kaparehas niya ng kasarian. Sparta ay normal lamang ang mentor youth sa mga lalaki dahil ito ay kinakailangan nila sa militarisasyon upang maging handa sila sa mga darating na kalaban. Sa panahong ito, dito nagsimula ang pag-usbong ng same-sex marriage at dahil sa panahong ito, unti-unting lumawak at tumatag ang pagsasamahan ng mga LGBTQ. Pagkatapos natin sa Archaic period ay dadako naman tayo sa Byzantine Christian era na nagsimula noong 14 and 15th century CE, kung saan ang pagbagsak ng LGBTQ appearance. Dahil na rin ito sa impluwensya ng Christian. Ito ay naganap sa Constantinople sa buong Greek-speaking Christian Empire, kung saan dahil nga sa paglaganap ng Kristyanismo sa bansang Greece ay unti-unting nanghina ang mga community na nagpapalakas sa LGBTQ. Dahil nga sa relihiyon na kumakalat ay nagbago ang kanilang mga perspektibo sa gender na o sa LGBTQ dahil naging opisyal na na relihiyon ang Kristyanismo. Dahil dito, ipinagbawal na ang mga LGBTQ At itinuturing na itong immortal. Dahil sa mga batas na isinulong para sa mga LGBTQ at para sa kanilang karapatan, ito'y ipinagsawalang halaga. Dahil dito ay unti-unting naglaho ang mga LGBTQ dahil nga sa hindi na o wala ng mga batas na nagproprotekta sa kanilang mga karapatan. Tapos na natin sa Greece o Ancient Greece, ay dadako naman tayo sa bansang Rome o Ancient Rome. Talakayin natin ang Regal at Early Republican ng Rome, kung saan ito ay nagsimula noong 573 to 300 BCE. Ito ay nangyari sa Rome sa may Capitoline Hill at sa may Forum Romanum. Panahong ito, kaunti pa lamang ang naitatala, ngunit may mga maagang ebidensya na na may same-sex relationship sa bansang Rome. May mga sinaunang ritual ang mga pari sa mga festival tulad ng Lupercalia na may mga heroic symbols at gender role reversals. Sa panahong ito, hindi pa malinaw ang sexual separation at kung saan sila ay mas nakatuon sa gender roles na tinatawag na dominant at submissive. Ito ay itinakda ang pinakamaagang gender fluidity sa bansang Rome.
Sa Pilipinas, noong pre-colonial era, may tinatawag na mga babaylan, mga spiritual leaders na kadalasang effeminate men o gender non-conforming. Bago dumating ang mga Kastila, mas maluwag ang lipunan sa panahon ng kolonisasyon. Sa Mesopotamia naman, mayroong myth tungkol kay Ishtar o Inanna, isang diyosa na may kakayahang magpalit ng anyo o kakayahang magpalit ng wangis ng tao o kaya naman ng gender. May mga ritual na tinatawag na gender fluid priest na tinatawag na gala. Sa Native American Nations naman o USA region, may konsepto ng Two-Spirit, isang umbrella term para sa mga gender variant spiritual rules sa maraming tao. Umiiral na ito libo-libong taon bago pa man dumating ang mga Europeo. Sa Mexico naman, may tinatawag na Aztec at Mayan civilization. May mga tala sa Aztec Chronicles tungkol sa same-sex relations. Sa kultura ng Maya, may mga diyos na may gender fluid attributes.
Ako nga po si Althea R. Pangaya at maraming salamat po.